Hey guys, flex ko lang sa inyo itong pinabili ko sa anak ko. Nangangasim kasi ako. Um, bag, mangga with bagoong, ten pesos each. Ito bawas na. Ito yung hindi pa. Yan, siguro malaki tubo nila dito. Ano? Tapos, magta-track ako ng spending ko sa Iloilo. Kung nakamagkano na ba ako. Ito, sa Jollibee, five ninety-one. Penshoppe, six ninety-nine. Penshoppe ulit, six ninety-eight. Ito, dun sa Iloilo Supermart, four thousand two hundred twenty-nine. Ito, five hundred ninety-eight, Chowking. Ito sa airport yan. Ito yung ano pala namin, oh, transportation na apat. Sa, yung isa dyan, yung biyanan ko, tapos ako at yung dalawang anak ko. So, para-para sila, discount ng senior, ng student, dalawa. Tas ito yung pamasahe ko. Ayan, ito yung nasakyan namin. Ito naman ay yung kape. Coffee break, one hundred forty, isang kape. Ito pamasahe din namin. Walang discount. Ah, ito may discount. Iba presyo ko, oh. Senior, dalawang student, and sa akin yung mahal. Tas, ito, ay ano yan, yung sa grocery. Tas ito sa S M, pinang-grocery ko yung anak ko. And yung iba, GCash payment. So, check natin kung nakamagkano ba ako overall ng total ng gastos sa Iloilo. Hindi pa kasali dyan yung pantaxi namin ha. Tsaka yung sa hotel. Meron pala dito. Saan na yun? Seda Hotel. Ayan. Yan. Seda Hotel Atria. Magkano yan? Hmm. Diba? Oh. Ito nung first, uh, first night ito. Wait lang. Ayun oh. nineteen. nineteen kami nagpunta eh.